Okay po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na ito ng pagluluksa, kami po'y lumalapit sa inyo na may pusong puno ng dalamhati, ngunit may pananampalataya at pag-asa sa inyong walang hanggang awa. Ipinagdarasal po namin ang aming kapatid na miyembro ng aming damayan na tinawag ninyo pauwi sa inyong piling. Ipagkaloob ninyo sa kanya ang kapayapaang walang hanggan. Linisin po ninyo siya sa lahat ng pagkukulang at pagkakasala at tanggapin sa kaluwalhatian ng inyong kaharian. Bigyan din po ninyo ng lakas, ginhawa at pag-asa ang kanyang naiwang pamilya. Gabayan at pagpalain ninyo ang mga naiwan upang patuloy silang mabuhay na may pananampalataya. Naway madama nila ang pag-ibig na aming samahan at ng buong komunidad. Maraming salamat po sa buhay ng kanyang ibinabahagi, sa kabutihang kanyang naambag, at sa alaala ng kanyang pagkatao. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Naman ng Espiritu Santo. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan, kundi ako Umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako?
Nagmula
sa lupa, magbabalik
na kusa
ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha. Kung ano man di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan, dahil tayo ay lupa lamang. Kaya pilitin mong ika'y magbago habang may panahon ika'y matuto. Pagmamahal sa kapwa'y isa puso mo. Mula ng isilang at Magkamalay. Ikaw aking ama, ang aking gabay sa landas ng buhay. Sa aking pagtulog, nagbabantay kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. At kung mayroong karamdaman, Ama, ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamok, bubugawin, masuyo mong hahaplusin. Sabong magdamag sa lamig ng hangin, ako'y yayakapin. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang ama, pag pumanaw, upang makita mo, upang makita mo'y muli kang isilang. Dakila ka, Ama ko, sa akin, uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan kung wala ka, o aking ama. Sa mundong ibabaw, wala kang kapantay. Dakila ka, Ama.
Ah, isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. Ang Kapatiran ng Bayan po ay nakikiramay po sa pamilya ni Ernesto Mina. At uh, siyempre po sa panguna po ng aming kagalang-galang na Pangulo, Attorney Virgilio Gagarin Fabros. Kasama rin po ang uh, andito po ngayon si ang aming pangalawang Pangulo, si Kuya Chris Marsan. Siyempre sa lahat po ng mga uh, kasama po namin, sa panguna po ng aming host na si uh, Faustino Gagarin. Kasa- kasama rin po natin ang uh, ating pong uh, mga B O T, si, si P, Ate P. Baldo, si Ate Liway Iroles, si Ate Virginia Melo, at siyempre ang aming pong masipag na sekretarya, si Ate Lara Pabros, ang aming pong tresurera, nandito po si Ginang Edna de los Santos, at saka ito pong aming kasama pang B O T, si Pare Rene Gardose, at uh, siyempre po, ang uh, kapatiran po ng bayan ay narito po upang muli ay makiramay. Ang kapatiran ng bayan po ay uh,
Ang
ay uh, ang uh, miyembro po ng kapatiran ng bayan po si Ernesto Mina, at kami po ay narito upang ibigay po ang uh, aming nalikom na abuloy, bagamat ito po ay maliit pa lamang at nag-uumpisa. Subalit uh, uh, malaking bagay na rin po ang maitutulong ng aming pong samahan. Uh, muli po sa inyo, magandang gabi. Maraming maraming salamat po. Ito pala si John Jericho.
Ang ating pong Samahang Kapatiran Bayan ng Guimba po ay may kabuuan pa lang na two hundred eighty members pa lang po. Kaya po ang nalikom naming pera ay five thousand five hundred sixty. Bagamat po nagbigay po si ang ating vice ng sandaan, kaya po nadagdagan. At lalong-lalo na po ang ating Pangulo, si Attorney Virgilio Fabros po ay nagbigay po ng isang libo, kaya may kabuuan pong six thousand six hundred sixty po ang maibibigay po naming uh,
Ah, at iabot.
tulong sa ating pong damayan. Sino po ang
Natanggap po. Kay Missus Pata.
Tatanggap po sa ating benepisyo.
Inipit niyo na lang po ito.
Ito po ay
Inipit niyo na lang po sa ano.
inaabot po namin na ang aming pong uh, nalikom po na damayan po sa ating pinakamamahal na
Hawakan niyo na lang po yan. Kapatiran Bayan.
asawa ng member po ng ating samahan.
Magpasalamat na lang po.
Maraming maraming salamat po sa nagtatag ng ano pangalan?
Kapatiran Bayan.
Kapatiran ng Bayan at malaking tulong po ito. Maraming maraming salamat po.